Mga mare, dahil nga rest day natin ngayon, so ayan nga ay maglilinis nga muna ako dito sa aming lamesa. Babawasan ko nga muna mga mare ang kalat nga dito sa lamesa. So ayan nga pala mga mare yung malagkit, dapat imumuron ko yan. Kaso lang mga mare, sira nga ang gilingan dito malapit sa amin. Kaya hindi ko talaga magawa-gawa mga mare. Pinatabi ko nga muna mga mare yung tumbler nga namin ng anak ko at pinalagay ko nga muna sa kusina. At syempre nga mga mare, pupunasan na nga rin muna natin ang lamesa para naman luminis-linis nga rin. Kapag nandito talaga ako sa bahay mga mare, malimit ko talaga masermonan ng aking mga anak. Kasi nga mga mare, ang kalat nga talaga dito sa bahay at halos lahat yata ng sweater sa lamig ng panahon ngayon ay nilabas na ng aking mga anak. Kaya ngayong maaga mga mare, puro na lang talaga ako pag sinermon. Pero ako naman din ang kumikilos sa mga sinasabi ko. Tulad nga ng mga bag nila mga mare, hindi nga muna nila mailagay sa tamang lagayan nga kahit sinasabi ko na dito nga nila ilagay para nga hindi magulo. Talaga mga mare na nandito sa lapag at nagkasama-sama pa lahat ng bag. Ang mahirap lang talaga mga mare, utos ko, sunod ko nga rin talaga. So yan na nga mga mare, sinasalansan ko nga dyan ang kanilang bag para naman kahit papano hindi nga makalat tignan ang loob ng bahay nga namin. Ang hirap na nga mga mare, hindi na nga maganda ang ating bahay, ay magulo pa't makalat. At may pinabili nga pala mga mare ang aking anak na illustration board at sinayang lang naman talaga mga mare, dinrawingan lang pero hindi naman niya naiayos ang pagdrawing. Kaya sayang talaga mga mare. So ayan, itatapon na nga lang talaga. At kita nyo naman mga mare, may mga papel-papel pa talaga ako nakuha dyan. Hanggang kusina na nga ako nagwalis mga mare. Makalat din kasi sa kusina. At ayan nga pala mga mare, ang anak ko nga si Carlo. Aywan ko kung kanino nga yung tinitignan niya na clear book. Ang dami ko talaga ngayon gagawin mga mare. Pupunasan ko na nga rin mga mare ang T V nga at ang speaker. Dahil hindi na nga nila napupunasan mga mare. Palibasa nga lagi akong wala at hindi ko nga rin naman napupunasan tuwing umaga. At ayan nga pala mga mare, ang makulit ko ngang si Rojon. Kita nyo naman oh, nakapambabae talaga siyang sweater. Kay ate niya yung suot niya mga mare. Hindi ko nga alam mga mare kung bakla ba tong anak ko na to at nahihilig sa damit ng pambabae. Gustong gusto talaga yung mga damit ng kanyang ate. So yan na nga mga mare, ang anak kong si Sunshinay. Kita nyo naman nagsisinayaw pa. Talagang tiktokers talaga tong anak ko na to. Mabilis pa naman niya mga mare ma-pick up yung mga TikTok na sayaw. Ako nga nahihirapan na matanda, buti pa ang mga bata ang gagaling makakuha ngayon ng mga step. So yan na nga mga mare, pinupunasan ko na nga muna dyan ng T V dahil puro gabok na nga talaga mga mare. Pati nga ang likod mga mare namumuti na nga sa alikabok. Mahangin kasi dito sa amin mga mare at marami talaga mga gabok. Kaya kahit pinunasan mo yan ngayon mga mare, mamaya-maya ay marami na na mga alikabok niyan. At lalo na kung hindi pinupunasan araw-araw ay maiipon talaga at kakapal talaga ang gabok. Lalo na mga mare, hindi naman Kusang magpunas yung mga tao nga dito. Kung hindi pa nga ako magpupunas, hindi nga talaga mapupunasan tong T V at radyo. Laman na nga talaga ng alikabok mga marit, namumuti na nga naman talaga. At kita nyo tong anak ko na to, wala na nga ginawa sa camera at puro sayaw-sayaw na nga lang ang ginawa. At ayan nga mga mare, ang anak ko si Carlo, buti nga naman ngayon hindi nga naman nagagala. At kita nyo naman mga mare, ang bunso ko baliktad na nga rin ng damit niya. Ang lakas talaga magtrip ng anak kong bunso na to mga mare, kita nyo naman no, nasa harapan na nga yung hood niya. Gusto niya kasi nga mga mare maligo at hindi ko pa nga pinapayagan. Sabi ko kakain nga muna nga kami. Naghubad na kasi mga mare at maliligo na nga raw siya, pero hindi ko lang pinayagan. Kaya nung sinuot niya nga ang kanyang sweater mga mare, patalikod na nga. So mga mare, doon na nga ako nagpupunas sa aming speaker at syempre mga mare, yung telepono nga ng P L D T, pinupunasan ko na nga rin pati ang modem. So kita nyo mga mare, sa halos hindi na nga mapunasan, pati nga ang bubong namin puro na nga agiw para tuloy walang nakatira dito sa bahay. So ngayon lang talaga ako mga mare na hindi nga nakakapaglinis dahil nga mga mare, alam nyo naman busy nga ako sa aking trabaho. Syempre pagod na nga rin ako mga mare, kaya hindi ko na nga rin talaga masikaso.